Guys, mga kamasbati, magandang araw! So ngayon po ay nandito tayo sa bukid at pupunta po po tayo dun sa pinakabukid or tuktok dahil ipapakita ko po sa inyo kung saan kami tumatawag or nagte-text kasi wala nga pong signal dito sa amin kaya pumupunta pa po kami dun sa tuktok para lang magkaroon ng signal. So ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung mga dadaanan natin at kung saan po yun. Tsaka mangunguha na rin po tayo ng mga halaman. So let's go po! So ayan guys, mga kamasbati, ito na po yung simula ng pag-aakyat natin pataas. So ayan guys, nandito na po tayo sa taas pero hindi pa po to. So ayan guys, mga kamasbati, nakakita po tayo ng puno ng inyam. So ngayon po ay kukuha po tayo. So ayan guys, ito yung mga bunga ng inyam. Kukunin natin yung hinog or yung kulay na ganito na. Grabe guys, maasim siya. Masarap siya guys na maasim. So pupunta na po tayo doon. Grabe guys, ang sarap talagang maglakad-lakad dito sa bukid na ayan, yung makikita mo puro mga puno, tapos napakahangin, napaka-presko, tapos syempre hindi maraming tao, refreshing ganon. So ayan guys, mga kamasbati, nandito na po tayo sa tuktok na merong signal. So ayan, kung nakikita natin guys, ayun, tanaw na tanaw natin yung mga bundok, mga puno, may mga ilog. Hindi masyadong nakikita sa camera pero tanaw na tanaw namin.
Grabe, ang ganda. So ayan guys, mga kamasbate, nandito na nga po tayo sa lugar kung saan meron nga pong signal. Dahil pag nandun nga po tayo sa baba dun sa bahay, wala po dun signal at ang inaasahan lang nga po natin ay ang wifi. Tapos nandito nga po tayo sa taas, meron nga po talaga ditong signal, talagang makakapag-login ka. So itatry po natin makapag-login. So ayan. Ayan. Nakapag-login po tayo. Ibig sabihin po talaga ay malakas dito yung signal dahil meron po tayong four G. Ayan. So ayan guys, nakapag-login po tayo. So ayan guys, mga kamasbate, meron po tayong nakita na puno ng bayabas. Ayan. Meron siyang mga bunga kaso nga maliliit pa lang. Pero okay lang naman kahit hindi pa siya hinog or malalaki kasi kahit maliliit masarap din naman. Alam nyo guys, pwede din ito isawsaw sa asin kasi medyo siya maasim. Pero gusto ko talaga makahanap ng hinog. Kaso nga, puro maliliit pa lang yung nandito. Siguro sa ibang puno, merong mga hinog na or malalaking bayabas. So maghahanap tayo mamaya. Magpapahinga muna tayo dun sa hindi mainit. So ayan guys, mga kamasbate, magpapahinga po muna tayo dito ng sandali. Dito sa malilim na lugar. Kasi nga medyo napagod tayo dun sa pag-akyat natin papunta dun sa merong signal. At grabe, meron nga talagang signal. Kasi dun nga talaga guys sa baba, wala talaga dun signal. Kaya yung inaasahan lang talaga namin yung wifi. Pag brown out, hindi kami makakapag-login or kahit ano, makakapanood ng mga movie. Yun, pero dito, pwede ka dito makapag-login. So guys, grabe ang ganda nga dito dahil malilim. Uh, masarap sa tenga kasi nga walang ingay, tapos mahangin, ayan. Tapos yung makikita mga puro mga puno, tapos pwede ka pang makakain kapag merong mga bunga yung katulad nga ng um, bayabas, mga ganon. Ngayon po guys, ay magpapahinga na po muna tayo bago po tayo bababa. So yun po guys, napakita ko na sa inyo kung saan yung lugar na merong signal dito sa amin. So doon nga po sa taas sa tuktok. Kapag gusto mo na, pag meron ka pong emergency na kailangan mong um, i-text, ganon, tatawagan mo, pumunta ka lang doon, meron doon signal. Ayan guys, mga kamasbati, nandito na po tayo sa baba. Nanggaling po tayo doon sa taas kung saan meron nga pong signal. So ngayon po wala na po ditong signal sa baba. So ayan, titingnan po natin. I-open po natin yung data kung meron po talagang signal o wala. So ayan guys, wala po talagang signal at itatry po natin kung makapag-login pa.
So ayan guys, hindi po talaga makapag-login dahil wala nga po ditong signal at doon lang nga po merong signal sa taas. So ayan guys, mga kamasbati, hanggang dito na lang po. Salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, share, and follow my Facebook page. Bye!